Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay dumayo na naman ang Kalingap team sa bahay nila Veancy. Kakaiba daw ang pagkakataon na ito dahil ito yata ang pinakamaraming dala ng Kalingap team sa kanilang pagpunta kila Veancy. Kaya naman medyo kabado daw si Kalingap Edu dahil mukhang may gagawin siyang special ngayon para kay Veancy. Paalala si Kalingap Edu na kung pwede ay mag-behave daw muna ang Kalingap Boys dahil napaka-importanteng araw daw na ito para daw sa kanya at kay Veancy. Mukhang may surprise siyang ibibigay kay Veancy. Ano kaya ito? Ngunit bago tayo tumungo sa isang surprise ay pumunta muna ang Kalingap team. Nagtulong-tulong sila sa pagbubuhat ng napakaraming gamit na regalo ng mga sponsors na ipinaparating lamang kay Veancy at sa kanyang pamilya. Idagdag pa na napaka-sweet nga ni Kalingap Edu dahil may dala siyang bulaklak para kay Veancy noong araw na iyon.
Pansin kung ano.
Happy Mansari po.
<laughs> Inunahan mo na agad ako ah.
Thank you po.
Updated ka. Ito nga, sinusurpresahin nga kita eh. Para sa'yo to.
Thank you po.
Happy monthsary. At ito may cake pa. Ayan.
Pasok po muna. <laughs>
Grabe.
Upo po kayo.
Sobrang special nito ah.
Pasok po kayo, Kuya Iya.
Naku, kaya naman pala prepared na prepared si Kalingap Edu ay dahil monthsary nga pala nila noong araw na iyon. Ito ay kanilang fourth monthsary kaya naman napaka-special ng araw na iyon. Napakarami niyang dalang bulaklak at ganoon na din ang mga fans nila. Bukod sa mga bulaklak ay nagtambak din ang mga cake na kanilang dala. Sila ay may dalang 4 na cake para kila Veancy. Parang wala na nga mapaglagyan ng mga gamit dahil napakarami nito.
Ipon mo. Grabe, pinagpapahalagan mo talaga lahat ng binibigay namin sa'yo, no? Ako ba, pinagpapahalagan mo?
Ano naman po. <laughs> Upo na po kayo, maano. Sige na. <laughs> Upo na po.
Hinahawakan mo ako, ha? Nakakarami ka na.
<laughs>
Nakakarami ka. Ha?
Upo na.
Ay, nako.
Trabaho ko yan eh. Dapat, happy 4th monthsary.
Happy 4th monthsary po.
Grabe. Ang bilis, no? Napakabilis ng oras. Hindi ko akalain na gano'n na pala katagal ang ating samahan. Sana ay,
Hindi ko nga rin po akalain <laughs> yung mga ganito.
Worth it naman daw ang pagbibigay kay Veancy dahil lahat ito ay inaalagaan niya. Makikita naman sa kanilang bahay na ang mga gamit na pinamigay ay maayos pa rin at mga nakadisplay. Tumuloy muna ang Kalingap team at nagpahinga ng saglit sa bahay nila Veancy dahil nga napagod sila sa pagbibitbit ng sandamakmak na regalo para kay Veancy. Maya-maya ay halata ang pagkabalisa ni Kalingap Edu na para bang may gusto siyang sabihin kay Veancy. Ano kaya ang sikretong gusto niyang sabihin?
ano, may, paano ba to? Sasabihin ako sa'yo.
Ano po yan? <laughs>
Nahihirapan ako sabihin. Gusto kita.
Ha? <laughs> Ano po? <laughs> Ano po iyan?
Wala. Hindi ko na ulitin. Basta nasabi ko na ang gusto kong sabihin. Kung di mo narinig, bahala ka. Nagbibingi-bingihan ka lang eh. So ano ito?
Ano po yun?
Pinapahirapan mo ako eh.
<laughs> Hindi ko po narinig.
<laughs> Hindi ko nga. Yung effort ko andito lang.
Thank you po sa ano.
Ano?
Ano nga po ulit yun?
Kaya naman pala kabadong-kabado si Kalingap Edu dahil umamin na siya kay Veancy na may gusto nga siya dito. Ngunit hindi yun narinig ni Veancy kaya naman sayang. Pagkatapos nun ay napag-usapan nila ang pag-muse ni Veancy sa kanilang barangay. Talaga namang nagsiselo si Kalingap Edu dahil kung pupwede raw ay gusto niyang siya lamang ang nakakakita kay Veancy dahil nga sa napakaganda nito. Ngunit dahil wala naman daw siyang karapatan ay okay lang daw yon, suportado niya daw si Veancy.
Wala po kayong tiwala sa akin eh.
May tiwala ako, no? Sa kanila wala. Okay? Ay,
Ano po, ano? Ayaw niyo po ba ako sumali doon?
hindi ah. Okay sa akin. Sumali ka lang dun. Walang problema yun sa akin.
Ba't ang dami niyo po sinasabi kanina?
Ha?
Parang winawarningan lang kita dun sa mga possible na pwede mangyari. Di ba? Pagka sa mga ganyang mga muse-muse, minsan may mga medyo nakakaano lang. Ako, ayoko marami nakatingin sa'yo, no? Maliban sa akin.
Matapos ngang comfortin ni Veancy si Kalingap Edu ay gumala muna sila sa kanilang bahay. Makikita natin ang mga pinamigay ng mga fans, ang mga ref, ang water dispenser, yung mga pangnegosyo nila at yung mga washing machine. Talagang iniingatan ito ni Veancy dahil lubos ang kanyang pagpapasalamat. Maya-maya ay may topic na naman silang napag-usapan.
<laughs> Sige. <laughs>
Yeah. Isa pa, isa pa.
<laughs> Ano nga po pala yung sinabi niyo kanina?
Yan.
Sabihin niyo na po matagal pa po ang birthday ko. <laughs>
Matagal pa. Panoorin mo na lang ulit. <laughs> Basta.
Sige. <laughs>
Hayaan mo na yun. Tara na lang. Sayang sa oras. Buksan ta na lang lahat nito.
Hindi nga makamove on si Veancy sa hindi niya narinig na sinabi ni Kalingap Edu. Ganun pa man ay sabi ni Kalingap Edu, panoorin niya na lamang daw ang video para malaman niya kung ano ang sinabi ni Kalingap Edu. Pagkatapos nito ay nagbukas sila ng napakaraming regalo galing sa mga fans at supporters. At nag-stand out nga ang isang gift na ito dahil ito ay isang kwintas na sinuot ni Kalingap Edu kay Veancy, kaya naman kinilig ang mga manonood.
Ano ako lang. Wala kang kiliti dito. Yung buhok mo.
Tatawa po ako sa inyo.
<laughs> Sikla yung buhok mo. Yung buhok mo ano nakaka... Oh, hindi kita niyakap ha. Ano lang. Ang hirap kasi. Ayan.
Ay.
Grabe. Yan, bagay na sa'yo, no? Yan. Bagay na. Pinawisan ka, oh.
Ang init po.
Init nga, no?
Take.
Laki. Ayan po, palakpakan natin. Ayan yung stand.
Napaka-sweet talaga nila, no? Talaga namang napakarami din ang nagbigay sa kanila ng regalo. Meron pang nagbigay ng isang flat screen TV na napakalaki. Pagkatapos nga noon ay nagpahinga muna sila at kumain muna ang Kalingap team sa bahay nila Veancy dahil sa pagod. At dahil na din sa stress at pagod na naramdaman nila ay lumabas muna si Kalingap Edu at si Veancy para naman makapagpahangin at silang dalawa lamang ang nandun.
Para po sa atin.
Yan yung sa atin.
Sa atin po.
Sa atin?
Sige, sabi mo eh.
I had a feeling that you're holding my heart. And then
My little heart, you brighten my day, showing me my direction.
my day, showing me my direction, coming to me and giving me inspiration.
Coming to me and giving me a and
And I ask for more from you, my dear.
you my baby.
A smile in your heart. <laughs>
Kasama ba yun dun? Kasama yun dun?
Wala, <laughs> joke lang po yun.
<laughs> Ikaw ah.
<laughs>
May extra ka ah.
Nag-request na naman daw ang mga viewers na kumanta si Veancy dahil miss na nila ang ganda ng boses na ito. At lalo namang pinasweet ni Kalingap Edu ang moment dahil sinabayan niya si Veancy sa pagkanta na para bang hinaharana niya ito. Palagi niya na lang kinakantahan si Veancy para naman ma-feel niya na special to para sa kanya. Napaka-sweet talaga nila at napakabait ng tambalang ito kaya maraming sumusuporta. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.